Guys, bakit nga ba usong-uso yung pre-selling project sa real estate investment? So pag-usapan natin yan ngayon. Ito yung mga properties or projects na under land development pa lang, pero you don't need to pay a big amount of money para makapag-invest ka. Dahil nga under land development pa lang, yung down payment term, they can offer it for long term. Sample, no, from 3 years to 4 years to pay at 0% interest. Usong-uso yan sa mga condos ngayon and even sa mga lots, no, lalo na dito sa Santa Rosa City, Laguna, na if wala ka namang urgent need to occupy that property or tayuan ng bahay just for you, no, na para ma-lock in mo lang yung current price, no, at hindi ka magbayad ng malaking amount of money dahil nga nakaspread yung down payment mo for 3 to 4 years at 0% interest, then pre-selling payment term is for sample, no, lagi ko ito sinasabi. Dito talaga sa Santa Rosa, para na talagang medyo papunta tayo.